We have a faith that has so much to offer, the Catholic faith, the faith of the Church founded by our Lord Jesus Christ. As we discuss the glories, the mysteries, as well as questions and even misunderstandings about the Church, join us here in Voices of Faith. Magandang araw po uli sa inyong lahat. Ako po si Carlos Antonio Palad, ang inyong lingkod dito sa Voices of Faith. Kasama ko po ngayon si Father Robert Paul Zarate of the Salesians of Don Bosco. Naging guest na po natin siya noon nung nag-uumpisa pa lang ang Voices of Faith, at ang naging topic niya ay yung kanyang stay sa Japan at ano yung mga lessons mula dun sa kanyang stay sa Japan for the church in the Philippines. Anyway, magsasalita naman po ngayon siya para magbigay ng isang maikling Advent reflection. Ngayon po si Father Zarate ay based na sa Don Bosco Canlubang. He recently celebrated his 25th anniversary as a priest. Congratulations po dyan, Father Bob, ano? 25 years as a priest kasi he was ordained December 8, 1999.
Thank you.
And of those 25 years as a priest, he spent a total of 15 years in Japan. But now, he is back in the Philippines and he is in Don Bosco Canlubang. And without further ado, I would like to introduce him to give this Advent reflection, this mini Advent reflection, which is intended especially for those na hindi pa nakakapag-Advent recollection pero gitna na tayo ng Disyembre.
And I actually opted na ibigay sa inyo ang isang reflection tungkol sa manger. Kasi ito yung isa ating ginagawang preparasyon para sa Pasko. Advent is actually the preparation for the Christmas season. And one of the most beautiful symbols that we have for Advent is actually, of Christmas, is actually the manger. At iisipin natin na tayo rin pala ay parang manger sapagkat si Jesus ay yung kanyang pinanggalingan dito sa dumating sa lupa, nilagay siya muna sa manger, at tayo rin, dapat para din tayong manger ni Jesus. Why? What is a manger? Well, if we would have to see, ano ba talaga ang isang manger? Ayan, ito yung nakikita natin sa manger, di ba? Yung andyan si Jesus, si Joseph and Mary, andyan ang mga shepherds, andyan din ang mga wise men, o tawag ng iba, three kings.
Kasi siyempre may shepherds, may mga tupa, at yung mga wise men, meron din sila mga camels, no? Yung kanila sinakyan. Sa manger, nandyan din yung donkey, andyan din yung cow, kasi may ano nga siya, kung saan nilalagay o tinatago yung mga animals used for farming and their daily living. And Jesus was born in that kind of situation. Hindi sa ospital, hindi sa palasyo, sa isang lugar na kung saan, of course, may dayami para hindi mahirapan sila sa lamig. Pero ito ang nagbigay sa kanila ng pagkakataon para mailagay si Jesus dito sa mundong ito, maipanganak. St. Francis and the first Christmas creche was actually done nung siya ay isang nag-work na doon sa missions nila no, sa Italy. At yan yung pinakaunang Belen o yung ating sinasabing Belen na nakikita natin ngayon. Pero it was actually even live pa. Na para makita nila, ma-feel daw nila ang totoong Christmas, they were having their midnight mass in a cave, and it was in that place na sabi na, sige, maglagay tayo ng parang kunwari nandito talaga yung nangyari nung time ni Jesus. Kaya doon sa loob ng kuweba, ayan, naglagay silang dayami, naglagay rin ng ibang animals, and they also came to have ito, a live baby and people dressed up like Joseph, Mary, the wise men, shepherds. At dyan nagsimula yung unang sinasabi nating Belen. Ayan ang nakikita natin ngayon. Of course, sa Catholics, this should be our first decoration during Christmas. Kasi ito talaga yung religious reason, the very reason why we celebrate Christmas. Pag sinabi nating manger, ito yung naiisip natin kaagad, no? Kahoy, may dayami, no? At pag sinabi nating manger, ito yung definition niya. It's a long, open box that horses and cows can eat from. Interesting, di ba? Si Jesus pala nilagay sa isang lalagyan ng mga dayami o pagkain ng mga kinakainan ng mga donkeys, horses, or cows. Parang ang ganda ng dating, di ba? Tandaan natin, di ba sa manger meron ding donkeys and cows and camels? Sa Israel, they used to symbolize themselves as the cow. Di ba si Moises noon, nung bumaba siya sa Tabor at nakita niya yung mga Israelita, ginawa nila ng parang Diyos-Diyosan ay isang cow. Ang tingin nila sa mga foreigners noon, donkey. Kasi hindi siya kabayo. Kabayo, ginagamit siya para sa war. Ang donkey, actually, sorry for the word, parang aanga-anga, no? At mabagal siya. Pero yun yung tingin nila sa mga foreigners. The camels would be seen as the animals of the rich, other nations, no? And also the horses naman for war.
Tapos si Jesus, nilagay siya dun sa lalagyan ng kainan. At parang nakikita natin, wow, si Jesus pala, parang siya yung dayami, parang siya yung pagkain ng lahat, hindi lang ng mga Israelita. Diyan nagsimula si Jesus dito sa lupang ito, sa isang manger. At siguro ito rin yung ating panimula. Una-una, pag nakita natin ang manger, ito ay gawa sa kahoy. And tingnan natin, di ba, parang iyan din yung krus. May mga manger daw na gawa sa bato. Pero syempre, hindi lahat naman kaya nila nun ng bato eh. Kaya kahoy. Imagine, yung poorer people were using wooden mangers. Yun ang kainan ng kanilang mga hayop. At iyon ang ginamit din nung si Jesus ay pinako. Krus, sa krus. Wood ang ginamit. Parang sinasabi sa atin, no? Imagine kung si Jesus nga pinanganak, hindi sa isang very soft bed, nilagay siya sa isang kainan ng mga kabayo, ng mga hayop. Dapat tayo rin pala, just like Jesus, wala tayong karapatang magyabang tungkol sa ating sarili. Yung mga connections natin, educational attainments, trabaho, ano ba mga nakukuha nating kapangyarihan, wala yang saysay. In Advent, we are now being called to be nothing again, just like Jesus, na dumating sa mundong ito at nilagay sa isang manger. Unang-una at pangalawa rin, makikita natin na ang manger ay para sa lahat. Kasi sinabi ko kanina, di ba? Hindi lang sa mga baka, Israelita, donkey na mga foreigners, pati rin pala doon sa mga marahas, the horses, o kaya mga ibang mayayaman na foreigners, at iba ring mga mayayaman sa Israelita na may camels. Jesus was born for all. Wala tayong karapatang magmalaki laban sa iba. Kaya para sa ating reflection, ano kaya ang nakapagpapakumbaba sa aking sarili? What makes me humble? Nakita ko na ba ang dahilan kung bakit ako ipinanganak sa mundong ito? Sometimes ina-attach natin ito sa mga positions, ano ba the goals in bank accounts, at kung ano-ano pa. Or paano kaya natin maiaalis ang bias natin laban sa iba? Galit tayo sa mga war freak, galit tayo sa ibang mga tao, galit tayo sa ibang mga, yung mga regionalism, minsan nagagalit tayo sa ibang mga tao from other regions in the Philippines, o kaya ibang country siguro, o ibang lahi, ibang relihiyon. Pero tandaan natin, di ba si Jesus ay isang Diyos na nagkatawang tao na inihiga sa isang manger, na kung saan kumakain ng iba't ibang klaseng hayop. At si Jesus, inialay niya ang sarili niya para maging katulad natin at kapantay ng lahat bilang isang tao.
It's a beautiful reflection sana during Advent na bumalik tayo sa ating basic being as human beings, that we are children of God. And each and every person also deserves that respect, that because they are also children of God. Doon tayo nanggaling, katulad ni Jesus, at dapat maging manger din tayo. Tandaan natin, paano ba sila napunta sa sabsaban? Di ba may mga bumisita sa manger sa Belen noon, yung shepherds at saka yung wise men? Paano nga pala sila napunta doon? There were two things, the star and the angel. Star and angel yung naging mga physical, or should I say, ito yung mga binigay sigurado ng Panginoon na mga signs para makarating sila kay Jesus. First, we see the star. They said that nung pinanganak daw si Jesus, there was really a big star that appeared in the sky. Kahit mga scientists, astronomers were able to calculate it in such a way na tumatama siya dun sa estimated time din kung kailan pinanganak si Jesus. The shepherds for sure saw that star and they wondered, parang strange, may malaking star. Ano kaya yung star na iyon? The Magi also saw the star. At mas alam nila, I mean, in the way they studied their yung kanilang expertise kasi is they read the stars. Nababasa nila yung stars at may interpretation sila doon. At ang interpretation nila is the King, the Savior is going to be born. At dahil pag nag-appear ang star, and nag-appear nga siya, and so they went to the east to see, they went from the east, they went to the west, no? To go and see that place kung saan naandun yung star na iyon. The angel also was a part of the guides for these people kung paano sila napunta kay Jesus. These are more heavenly. Kung yung stars, ito yung heavenly body na nakikita natin, tawag natin sa mga planets and stars, di ba? Ito naman talagang galing from heaven, a messenger from heaven. So we have the stars and the angels. In Luke 2, 8 to 14, you can just go back again sa inyong scriptures, no? Yung angels nag-appear sa mga shepherds. At sinabi nila, huwag kayong matakot, nabuhay na, pinanganak na ang inyong Savior. At makikita niyo siya wrapped in swaddling clothes, lying in a manger.
Sa Matthew, makikita rin natin that yung angel nakipag-usap din sa mga wise men. Ito yung pagkatapos na nila nakita si Jesus. At sinabi ng angel, huwag na kayong babalik sa rutang dinaanan niyo kasi may balak si Herodes na maalamin kung nasaan yung pinanganak na Savior. So they, because of that message of the angel, they went the long way back to their own countries. Itong star at itong angel, they were led to Jesus sa sabsaban. Doon sila umabot. Doon sila pumunta kay Jesus. Yung angel, hindi lang angel. They were guides actually. In the end, si Jesus pa rin ang pupuntahan natin. Kaya, pag pupunta tayo sa sabsaban, nakikita natin si Jesus. At si Jesus ay nagkatawang tao, Diyos na nagkatawang tao. Sana nakikita rin natin ang ating sarili kapag nakikita natin ang Belen. Kaya para makita natin ang ating sarili, we really have to look at the star and look at the angels. Yung star could be the human part, the human or create yung mga pinilikha na bagay, the daily experiences that we have. And then yung angels would be, of course, yung mga galing sa Diyos talaga. Scriptures, the tradition in our church, the church teachings, these are all, of course, coming from God. If we put them together, makikita natin na they all lead to Jesus. Kaya nga kung gusto nating makilala pa lang ating sarili, eh di dapat tumingin lagi tayo kay Jesus. Si Jesus sa ating daily experiences. Si Jesus sa scriptures. Ano ang tinuturo ni Jesus na itinuturo ng simbahan ngayon? Ano ang tinuturo ni Jesus, ginagawa rin ni Jesus na ginagawa ng simbahan ngayon? At paano ito nagko-combine sa ating daily Christian experiences natin? For sure, they say, God has been giving us signs along the way. We just need to open our eyes. And we need to open our eyes with the eyes of Jesus. Nanggaling tayo sa sabsaban, si Jesus ang pinanggalingan natin. At pupunta rin tayo sa pagiging sabsaban. Kasi tayo ay walang karapatang magyabang sa mundo nito. We all just have to go to Jesus. Kaya sana, this Christmas time, sa paghahanda natin sa Advent na ito, maging mas Jesus tayo sa ating mga mahal sa buhay, sa mga tao sa ating paligid, and most especially to ourselves, because Jesus became a human being like us, for us, and He is the Word made flesh who dwells among us. Good day po sa inyong lahat.
Thank you, Father Bob, for that wonderful reflection. At sa mga nakinig po sa atin, naway ang natitirang mga araw ng Adbiyento ay maging isang magandang preparasyon para sa Pasko. And may your Christmas season be blessed, be joyful, not just in material or in physical terms, but also in spiritual terms. Alam niyo po mga kapatid, ang isa sa mga pinakamagandang preparasyon na pwede po natin gawin para sa Pasko, ang isa sa mga pinakamagandang pwede natin gawin ngayong sa mga natitirang araw ng Adbiyento ay ang mangumpisal. Sa pangungumpisal po, ating linilinisan ang ating kaluluwa, ang ating budhi, upang ating matanggap ng matiwasay ang ating Panginoong Hesu Kristo. Yung pong pagtanggap natin kay Kristo is most of all on the spiritual level. And kahit pa tayo'y nagsisimbang gabi, kahit tayo pa'y makumpleto yung simbang gabi at kahit tayo pa'y mag-midnight mass, kung hindi naman po handa ang ating kaluluwa to receive Him worthily in Holy Communion, to receive Him spiritually, kasi meron po mga kasalanan sa ating kaluluwa, ito po ay isang missed opportunity. So please go to confession this Advent season. In the remaining days of Advent season, may mga parokya pa rin po na merong mga confessions. Kung hindi man kumpisalang bayan, ay merong regular confessions pa rin. In Quiapo, in Greenbelt, if I'm not mistaken, meron pa rin pong mga regular confessions. Ano? So if you could please go to a church na merong regular confession, please do so. Thank you very much. At salamat po sa pakikinig sa aming munting Advent reflection. May you all have a blessed Advent and Christmas season.